Hello! Hello everyone! Kumusta ka na magandang gabi? Welcome to our store. Shola Jewelry, the location there. Pyramid, tabi ng Cebu Market.
Okay guys, yan yung update. Dito yun sa Shola Jewelry. Ayan po yung pyramid. Dito kayo, ayan, malapit guys. Ayan, dyan yung Cebu Market. Ayan sila. Meron dyan. Dito matatagpuan ang Shola Jewelry malapit. Ayan. Diyan yung Shola Jewelry. So, dito yung mga bilihan ng mga legit na gold. So, daming kabayan ngayon dito bumili. Ayan, oh. Binili na ng kabayan yung singsing na gold.
Wow.
Ayan.
Dami customer dito sa Shola Jewelry.
Ayan.
Bakit marami customer? Siyempre kasi malaki tawad, di ba?
Malaking tawad yan.
Oo, si amin mabait talaga.
Ayan, dito yan guys. So, maraming Pilipino ngayon. So, talikod muna kasi baka magalit. Ayun dyan. Maraming bumili dito. So, marami kayong pagpilian dito sa Shola. Yan, ang mga earrings. Yan, dito yan. So, dami kayong mapagpilian pag nandito kayo ngayon. Dito yung mga pendant na mga malaki. Ayan, per gram po yan. So, dito nyo hanapin si Shola Jewelry. Meron yung design. So, remember, hindi po ako nagbibinta. Ayan, kay Shola lang po. Ayan, si Bayaw. Nandito. Ayan, yung mga gold nila. So, maraming bumili dito. Legit yan. Yan dito, ayan. Dami kayo mapagpilian. Ayan yung mga singsing. Ayan. Yan sa mga gustong pasakal, magpasakal na. Dito lang yan sa lalim. Ayan, pakasal na dyan. Bumili na kayo dito. Kaya yun yung mga per set. Sa ngayon, medyo mahal yung gold dito. May 360, may 300 per gram. Dito naman ang pogi dito. Hi. Ayan siya yung dito sa ano, mabait to. Ayan, thank you. So, yan po. Yun yung mga per set. Ayan, mga set nila dito. Sa Shola Jewelry, hindi po ako nagbibinta. Ayan, punta lang kayo dito. Sa Shola, matatagpuan sa tabi ng Cebu Market at madyan ang mga Shola sa Al Khobar, Saudi Arabia. Ang mga bracelet din dito. Pwede kayo mamili. So, daming Pinoy ngayon.
Yes, marami suki dito sa
Huwag lang natin isama kasi baka magalit si Sir.
<laughs>
Yan si Bayaw.
Yes, yan, si Bayaw Dito, nantay kita Matino kami, walang daya.
yung hanapin niyo dito. Ayan sa Shola Jewelry. Ayan. Legit.
Oo.
Hindi po ako nagbibinta. Kay Bayaw lang po. Shola Jewelry ng Al Khobar. Wow!